in the car because I want to play but you're supposed to be with Kay why? well we are going to fall down and you're going to oh Sakaina oh no there's a bird oh no there's a boy over here <laughs> we get to preserve Ayan po ang mag-best friend lagi po silang magkasama lal ang luwang mang ano ni ano oo oh. oh, ang daming ano nang ano Ayan. yan nakasakay po sila sa ano. ba labs kumano kasi anong nang ma ano yung hinog. Inika kay mamkat. Kasi sabi niya, hinog namang gadaw. Sabi niya. May? Saan? no, jumping. Nah, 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 nah. No jumping. <laughs> uh, no jumping.

at ano ko teacher ninyo si ano lab? Lab ko teacher ninyo si Ma'am Karen. Ha? Ah? Karen daw.

Nasaan? Ani kana